Yo, what's up, mga gar? For today's video, subukan naman natin mag-aquascape. Tara! So, nandito pala ako sa likod ng bahay namin para maghanap ng pandagdag sahog sa ating aquascaping, mga gar. At ito ang unang nakita ko, putik, mga gar. At pagtsatsagaan na natin to kasi no choice tayo, mga gar. At least meron kaysa naman sa wala. At dumako naman tayo sa plants, mga gar, dahil ito ang magbibigay kulay sa ating aquascape, mga gar. Tulad na lang nitong plants, mga gar. Ang ganda. Anong pangalan kaya ng plants na to? At iki-keep natin yan syempre. Buti na lang madaming maganda sa ating mini pond, mga gar. Sana maganda ang kalabasan. First time pa naman natin, mga gar. Huwag niyo ko i-bash ha pag hindi niyo nagustuhan. Pero don't worry, mga gar, dahil gagawin ko naman ang best ko para sa inyo. At kung pwede, mga gar, pa-rate naman akong 1 to 10 para aware naman ako sa aking gawa. At para ma-improve pa na rin sa susunod, mga gar. Sabi nga, try and try until you die. Ay, succeed pala, mga gar. <laughs> Anyways, dumako naman tayo sa ating tub, mga gar, para kumuha ng magandang plants na to. At ito rin, mga gar. Nakalimutan ko kung anong pangalan ng plants na to. Maganda to lalo na pag top view. Ah, naalala ko na, mga gar, kabomba pala. So, kumpleto na nga, mga gar, ang ating sangkap. At huwag na natin patagalin pa. Tara! So, bago ang lahat, habang hinihintay natin luminaw ito, mga gar, meron pala sa atin nag-sponsor ng betta. So, ano pang hinihintay natin? Tara!
Sa sobrang gaganda ng betta, mga gar. Ay, hindi ko naiwasan na hindi bumili. At maraming maraming salamat sa iyo, Gar, Bornok Fishkeeping Channel, sa sponsor mong isda. At suportahan naman natin, mga gar, si Bornok Fishkeeping Channel. Isa rin siyang baguhang content creator katulad ko, mga gar. At kung gusto nyo rin mag-avail ng magandang betta, mga gar, dito lang yan kay RJ Alparache. At back to topic tayo, mga gar, the moment of truth. Let's go.